Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay tungkol sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Malapit sa iyo ang salita, nasa iyong mga labi at nasa iyong puso. Ibig sabihin, ang salita ay ipinangangaral namin tungkol sa pananampalataya. Kung ipahahayag ng iyong mga labi na si Jesus ay Panginoon at nananalig ka ng buong puso na siya ay muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Sapagkat nananalig ang tao sa pamamagitan ng kanyang puso at sa gayoy mapapawalang sala at nagpapahayag sa pamamagitan ng kanyang labi at sa gayoy naliligtas. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Munting pagninilay. Ngayon ay nasa ikatlong linggo tayo ng muling pagkabuhay ng ating Panginoon at ito ay tuloy-tuloy na paanyaya sa atin na ang nangyaring pagpapakasakit, pagkabuhay ng ating Panginoon ay isang imbitasyon ng pananampalataya. Lalong-lalo na ngayon na marami tayong narinig na mga pagbasa sa misa, sa mga dinaluhan nating mga Passion of Christ. Pero kung wala itong pagsasabuhay sa ating mga labi, sa ating buhay pang-espiritual, ay baliwala din ang ating buhay. Kaya napakahalagang paanyaya ito muli sa atin na nasa atin ang salita ng Diyos. Muling paanyaya upang balikan at maging gabay natin sa ating pang-araw-araw na buhay. Sana ay maging gabay natin at nasa ating puso ang pagsasabuhay nito, lalong-lalo na sa ating sarili, sa ating pamilya, at sa ating mga kaibigan, ang paglilingkod at pagsasabuhay ng salita ng Diyos. So ito po muna ang ating gabay sa ating pang-araw-araw na buhay. Maraming salamat po and God bless sa ating lahat.